Hi mga preni! Pareho ba tayo ng mga sangkap at proseso sa paggawa ng kalamares? Yun bang malambot ang loob pero crunchy ang labas at mapapawaw ka talaga sa sarap? Tara, umpisahan na natin! Malalaki ito mga preni. three four kilograms ito. Nabili ko ito ng halagang one hundred forty pesos. Tanggalin natin ang mga lamang loob nito dahil kailangang malinis natin ito ng husto. Wala tayong ititira sa loob. At pati yung tuka niya ay tatanggalin din natin. Ayan, hugasang mabuti. Lagyan ng asin at irab lang natin ito sa pusit. Nang sa ganitong paraan ay matatanggal ang dumi at lansa nito. Tatanggalin ko rin ang balat nito kagaya nito oh. Hugasang mabuti. At ikat lang natin ito sa nais nating kapal. Yung tamang bite size lang. Sobrang lalaki talaga nito mga preni dahil tatlong piraso lang ay halos isang kilo na. O di ba ang laki? Isasalin ko ito sa isang mixing bowl para madali itong haluin. Lagyan ng asin, taste accordingly. Pamintang durog, seasoning mix powder, and one tablespoon of calamansi juice. Haluin mabuti para manood ang lasa hanggang sa loob. Lagyan ng dalawang kutsara ng all-purpose flour. Haluin mabuti at i-marinate natin ito ng mga at least twenty minutes. At sa isang mixing bowl ay magtakal ng one half cup all-purpose flour, one fourth cup cornstarch, seasoning mix powder, ground black pepper, and cayenne powder. Haluin until well combined. At ililipat ko ito sa isang bowl. At kakailanganin natin ang isang piraso ng egg. I-whisk lang natin hanggang sa malusaw ito. At ito na yung marinated pusit natin. Ilubog lang sa egg mixture at ilagay sa flour mixture. Ito ang magsisilbi nating breading mix. I-coat lang natin hanggang sa mapuli coated na talaga ito. Ayan, at ready to fry na ito. Iprito sa pinainit na mantika, set on medium heat. Iprito lang din ito hanggang sa maging golden brown. Hanguin na! Wow, ang ganda! Lagay mo sa paper towel para mabawasan ang excess oil. At iprito pa ang mga natitira pa. Panoorin hanggang dulo para sa masarap na sausawan at para sa kompletong listahan ng mga sangkap. At meron din tayong coated with breadcrumbs. Same process lang ito sa flour mixture. Nakakatakam na! At para sa masarap na combination ng sauce, eto ang mga sangkap. Basahin nyo na lang mga preni at kayo na ang bahala sa sukat. Nakikita nyo naman yung dami ng inilagay ko. Ito ay taste accordingly. At para naman sa liquid, one third cup vinegar and one fourth cup drinking water. Mix well until combined.
At sinisigurado ko sa inyo na magugustuhan nyo rin ang ganitong timpla ng sawsawan dahil sa combination nito. At ang resepeng ito ay pwedeng ulam, merienda at pangnegosyo. Tikman natin! Tikman natin! Ito yung may breadcrumbs, but crunchy ito mga Frenny. At talagang super sarap, recommendable. Try it na! Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching! Bye-bye!